Okay. Sige, kunin mo. Yan, hulihin mo. Ayan. Ayan, ang dami eh. Ano mo? Ano hulihin mo?
Oo, tara.
Meron dyan. Ano? May nakita ka?
Putang ina.
Kuha kasi ng bigas. Ay, ng kanin. Kuha ka na kanin. Para makahuli tayo.
Ang sukol, ang dami.
Saan?
Ayun, ang dami, oh, sukol.
Tingin. Tingin.
Ayun, ang dami, oh, sukol.
Ayun, dyan. Ang laki, oh. Ayun, oh, yung isda.
Asan?
Ayun, oh. Ayun, nandun sa dulo. Ayun, nakita ko. Ayun, oh.
Ay, ang dami. Sandali, ma'am.
Teka. Ayun, nakita ko ang dami.
Sandali, ma'am.
Yun, oh, guys.
Sandali.
Kasi eh, may nagtapon ng basura. Ayun, dyan, oh. Ayan, oh, gumagalaw. Ayun, oh, dalawa.
Oo.
My God. Daan mo na ako dito. Usit kan kasi nakagaan.
Ma'am, sandali, ma'am, ah.
Ayan, oh. Ay, ang dami. Ayun. Ay, ayun sila dyan, oh, sa dulo.
Dami po tayo. Ang laki, ah.
Ano, meron? Dun, oh, dyan, sa dulo. Ayun, oh. Nakikita ko sila. Dyan.
Sandali, ma'am.
Tara, dito, dito ulit. Kasi may nagtapon dito eh. Ano ba kasi tinapon dito? Ay, ito dyan. Oh, ayan sila. Oh, dumami na. Ito, nandito. Ayun, ay, ayun, oh, ayun. Ang dami. Yan guys. Kung tignan natin kung may mahuhuli kami. Pero so far, ang hirap nilang hulihin.